Magandang umaga mga parikoy. Meron lang akong i-share sa inyo ngayon kung paano ba ikabit yung ating mga wireless C C T V sa Mikrotik Hotspot Portal. So meron kasi akong isang Vendo mga parikoy, at yung client ko kasi is gustong ikabit yung ganitong mga C C T V, yung mga wireless. So ang problema parikoy is kung ikabit natin yung LAN to LAN sa C C T V is hindi siya gumagana mga parikoy, kasi nga yung ating Vendo is for hotspot use only mga parikoy. Kumbaga naghingi siya ng code, user I D o kaya password. So ngayon i-demo natin kung paano ba i-connect yung ating wireless C C T V. So meron akong C C T V ngayon mga parikoy. <clears throat> At ito yung ating i-demo. So ito mga parikoy is yung aking C C T V sa bahay. At before tayo mag-umpisa mga parikoy is i-change muna natin yung, dapat alam natin yung password niya mga parikoy. Ayan. Yung default niya mga parikoy is, I mean yung old password niya mga parikoy is C C T V twenty twenty-four. So gawin nating C C T V twenty twenty-five. Ayan. C C T V twenty twenty-five. At yung username niya parikoy is C C T V malaki puro. So confirm. Ah, invalid password. So gawin natin tong C C T V. Yung maliit lang mga parikoy. Yan. Pagkatapos niyan mga parikoy is punta tayo sa ating, ah, meron lang ako papakita sa inyo mga parikoy. Itong C C T V mga parikoy is yung aking hotspot router ng aking Vendo mga parikoy. I-assume lang natin mga parikoy, ito yung hotspot Vendo. So ikukunik natin to mga parikoy yung ating C C T V sa ating C C T V router.
So dito mga parikoy, punta tayo sa setting. Ayan, yung network kasi mga parikoy is connected sa aking personal hots, personal router. So <clears throat> ilalagay natin siya mga parikoy sa C C T V na hotspot Vendo mga parikoy sa aking wifi Mikrotik. So hintayin lang natin mga parikoy. Ayan mga parikoy, connected na siya mga parikoy sa ating C C T V router. So ang tendency mga parikoy, pag click ko yan mga parikoy, connecting lang siya mga parikoy. Kasi nga yung kinunika natin na private na hotspot portal ng Mikrotik is kailangan pa ng authorization o code, kaya nagko-connecting siya. So ang gagawin natin mga parikoy is punta tayo sa Mikrotik, tapos login lang tayo mga parikoy. Mikrotik. <clears throat> Bakit ayaw? Ayan. Ayan ang mga parikoy. <clears throat> So dito mga parikoy, punta lang tayo sa I P. Tapos hotspot. Punta tayo sa host mga parikoy. So dito sa host mga parikoy is dapat alam natin yung M A C address ng ating C C T V mga parikoy. So yung M A C address ng C C T V ko mga parikoy is yung zero A. Yung dulo mga parikoy, ito yung C C T V ko. <clears throat> Bali, dito sa host mga parikoy, click lang natin yung may I P address na two fifty. Ito kasi yung M A C address ng C C T V ko. Click lang natin tong make binding mga parikoy. Pagkatapos ng make binding is back tayo.
Tapos punta tayo sa I P binding. Dito mga parikoy, makikita natin ito mga parikoy. Click natin yung type. Select natin yung bypass mga parikoy. Tapos click check. Tapos back tayo ulit mga parikoy. Punta tayo sa Walled Garden I P list. Doon sa ating I P binding mga parikoy, i-check natin yung ating I P address. Ito yung ten dot zero dot zero dot two fifty. <clears throat> So ang ilalagay natin mga parikoy dito sa Walled Garden I P list is yung action niya mga parikoy is accept. Yung destination address is yung ten dot zero dot zero dot two fifty mga parikoy. Yun yung I P address ng ating C C T V. Matapos yan mga parikoy is punta na tayo sa ating system. Yan mga parikoy. System tayo. Tapos create tayo ng users. Yan mga parikoy. Uh, ang i-add lang natin na users mga parikoy is yung ginawa natin nung una. C C T V yung username. Tapos yung group niya mga parikoy is full dapat. Tapos yung password mga parikoy is C C T V twenty twenty-five. Yung confirmation password mga parikoy is C C T V T twenty-five. Yun yung ginawa natin nung una mga parikoy. Check lang natin mga parikoy. Tapos yan lang. Open tayo ulit sa ating C C T V mga parikoy. <clears throat> Kung gumagana na ba mga parikoy. Click natin yan dito mga parikoy. Ayan mga parikoy, gumana na siya mga parikoy. At saka pagpindot natin dito mga parikoy is connected siya sa ating C C T V. Yan mga parikoy, oh. Connected sa C C T V. So pag connect natin C C T V mga parikoy, oh, off natin.
Ayan, naghihingi siya ng code. Pero sa ating C C T V, hindi na kailangan ng code kasi naka-bypass na siya at saka nagkaroon na siya ng kanyang sariling username. So, kung nagustuhan nyo yung aking video mga Parikoy, huwag nyo kalimutang mag-like, subscribe din mga Parikoy. At sana malaking tulong ito sa inyo mga Parikoy.